Guys, panoorin nyo kung anong nakita nyo sa kay Herlene Nipon, ha. Ano yon?
Pinagpipiestahan ngayon sa social media ang kumakalat na video clip ng Kapuso actress na si Herlene Nicole Budol. Ito'y matapos siyang mag-IG live nitong madaling araw ng Lunes, April 8. Nag-live ang komedyanteng aktres habang kumakain pero bigla siyang tumayo para sana mag-toilet. Nawala siguro sa isip niyang naka-high cut black panty siya at nang tumayo ito at ayun nga ay may nasilip sa harapan niya. Maririnig naman na nagtawanan ang mga kasama niyang kumakain. At nang mawari na ni Herlene ay biglang bumalik ito na parang worried na worried siya kung may nakita ba sa bandang ibaba niya. Napatanong pa siya, "Tingnan mo nga, nakita ba?" Sabay niyang silip sa kanyang bandang ibaba. Tanong niya sa mga viewers, "Nakita ba, guys?" At dahil dito ay minadali na niyang tinapos ang kanyang pagla-live. Marami naman ang napataas kilay at sinasabing baka sinadya naman ito ni Herlene para mapag-usapan na naman siya. Kung matatandaan, nakatanggap siya ng napakalaking pambabatikos nang akusahan siyang third party sa breakup nina Rob Gomez sa beauty queen na si Shaila Rebortera. Bumulaga sa social media ang naging conversation ng aktres at ng aktor. Gayunpaman, itinanggi ni Herlene ang kanyang sinasabing romantic relationship niya kay Rob Gomez. Maraming netizens naman ang sobrang natawa sa eksenang iyon ni Herlene. Marahil daw ay dahil sa sobrang init na ng panahon ay hindi na nagsusuot pa si Herlene ng underwear. Napagkamalan din nilang ang nasilip ay tila ang buhok sa baba ni Herlene. Pero may mga nagsasabing wala namang malisya iyon dahil nakasuot naman ito ng itim na underwear. Narito pa ang samot-saring reaksyon ng netizens. "Naku po, hindi ka na nahiya, mababash ka na naman dyan, girl. Black underwear yan, nag-isip na naman kayo, gawin na naman ninyong malaking issue na naman yan, mga tao talaga. Makagawa lang ng content at magising na naman ang basher, idol ganda mo. May panty naman yan, kunwari lang yung reaction para kunwari wala siya undies, may mga kasama siya sa bahay, alangan maghubad lang siya ng ganon. Yan ang content, may pera ka na, kung ano-ano pinagagawa sa buhay. Mapansin ka lang, san ka nakita ng may video ka na walang saplot, di ba papansin? Okay lang sana kung wala kang kasama dyan para magganyan ka. Nakita yung malagubat tapos nagtanong siya kung nakita ba. Natural eh nakatutok sa'yo ang kamera, kaloka. Nakapanty naman eh, wala namang mali doon. Naka-underwear po, ang linaw." Si Herlene ay kasalukuyang isa sa mga contract artist ng Sparkle GMA Artist Center. Siya ay kasalukuyang bahagi ng primetime series na Black Rider. Mula sa pagiging contestant sa Wowowin ni Willie Revillame, naging co-host siya at kalaunan ay nagkaroon ng pagkakataong gumawa ng iba pang showbiz projects. Ano naman ang masasabi mo dito? Ibahagi ang iyong komento.